Sa latula, ikaw nakain ka ng panis, ayos ka.
Sa, sa kapatid ko, pinaupahan ko yun. Kailangan bawal pa kasi di pa kami naibalik.
Kaya, hindi kaya to, ba't kaya pinayos ka
Doon sa may ano, doon sa may malapit kay Charlie, may tabi ng puso mismo.
Mm. Ito po.
Magandang hapon po. Namimigay tayo ng saklay at wheelchair dito sa Pragmatic.
Pati at pa ako masakit na. Kasi, pwede makahingi ng ano, panggamot ng bata.
Uh, ta.
Wala P W D.
Ah, wala akong dalang salapi ngayon.
Hmm.
<laughs> Sa susunod na araw na.
Pwede ano, grabe.
Ayun pala.
Asawa niyo po?
Ano po, bayaw?
Kaya na, bata pa na.
Oh, bata pa.
May, asa- may pamilya na po.
Ano yan, di- diabetic din?
Hindi po, na-aksidente po yan.
Ah, aksidente.
Kaya naputol lang po siya.
Ha? Ay, pareha nung sa looban. Naku, mayroon pa
Maganda sana kung prosthetic. Na susunod pag nagbigay silang prosthetic.
Doon sa looban ba?
Oo, oh, meron na rin si Akay
Mm.
Ah, pero siyempre.
ni Sol eh, no?
Hindi, sira na yan. Putol na. Kaya humingi.
Na ano po yan? Putol na yung dulo kaya inorderan lang, inanuhan lang namin ng
Putol na.
Eh, di, may ganito eh, may just.
Ah, adjust.
Ito ang
Oo.
Pwedeng gawing ano yan, M sixteen tsaka M fourteen.
sobra ito.
<laughs> Hindi adjustable.
Ah, sobra. Hindi, pag may naghanap po sa inyo.
Sa motor yan? Paano na motor na, na sa motor?
Tawagin ko na lang.
Oo.
Naipit.
Ganun rin yan sa may dulo.
May na ano din, aksidente rin.
O na-aksidente din, bago, bago pa, bata pa.
Matagal na.
Wala, buti wala ka pang asawa. <laughs>
May pamilya ka na, Toy?
Yun nga po, naghanap kami.
Buti naman po.
Mm.
At mahirapan.
Ano na, tanggal ka sa trabaho? Wala ka natanggap?
Napanood mo yung sa kay Kabayan? Yung kay Bayan
Pero regular ka.
S S.
special report.
Ay, S S S.
Ah.
Mag-ingat ka.
Ay, P W D dati pa.
Ha?
Paa.
Motor.
Ang binibigay talaga yung mga paa mismo. Galing
Putol na.
Yung disabled, meron na sa S S S din natatanggap ka eh.
yung ibang bansa. Putol po yung dulo, yung ano yan.
Mm.
Hindi lang yun, yung may kay Kabayan, kay Bayan special
Ganyan din yung sa nanay ko, ganyan din ang putol.
Nanay niyo, ganyan din eh.
report.
Pero
May mga namimigay ng yung
Diabetic naman.
Dugtong na paa.
Hindi.
dinudugtong na mga
Alamin ko lang kay, ang alam ko meron si Gov. Sol.
Ah.
Yung prosthetic na
Prosthetic.
para makain
ilalagay.
Bata pa yun eh, kayang-kaya naman yun.
ulit.
Yung sa mga stroke, yung external food trap, fifty thousand isa lang. Kung magbigay sila every Sunday, mga isa tatlong tao, dalawang tao.
Oo, kasi sinusukatan yun, di ba?
Hmm.
Bata pa pala to eh.
Dalawang, pag alamin ko lang, pag ano,
Pag nagka-prosthetic ka, pwede magtrabaho. Hindi na mahalata yun eh.
Nagpantalon lang lang. Tunay na pa.
Mm.
Pero pwede ka pang, pwede ka pa bumalik sa trabaho mo.
Okay lang yun.
Sasanayin mo lang siya.
Sasanayin mo lang yun. Hindi, maghanap ka ng ibang trabaho.
Oo.
palitan na natin ito, bali na to eh.
Mm.
Palagay mo dyan.
Palitan mo na yung
<laughs> Bago yun na yan.
Na ano po kasi siya dyan sa na, na
Baby Armalite mo. M sixty na ba?
Ah. Punta na nila ulit dito.
Lagay mo sa kanya.
Iba nang dala nila. Paa mo na.
<laughs> Hindi, sinusukatan yun.
Ah, sino sa
Oo.
Kung isukayin mo siya, pati yung doon sa dulo, sa tabi ko ng bahay.
Tapos pa-practicein din yun.
Na-aksidente din. Yung ano, asawa ni Ning, di rin siya nakahingi ng ano, ganyan pa lang kailangan niya.
Ah, ito yun.
Bata saklay.
Bata pa rin dito sa amin, tabi ng bahay ko sa baba.
Ano Wala talaga mahirap. Ay, ito yung mata mo. Karamihan ko talaga sa mga bata.
Kaya nga ano, hindi siya sinagot ng ano.
Tinukod talaga agad. Walang choice. Durog na?
Isang taon na po bago ito naputulan.
Gina ginagaya, ginagaya ba?
Ah, hindi na ano.
Ah, hindi agad na.
Okay na lang kaysa buhay. Oo, tama. Kahit wala kang paa, maganda lalaki ka naman eh.
Kaya pa yan. Ayaw po daw.
<laughs> Ma- masipag ka lang manligaw, mayroon pa.
At least hindi yun ang naputol.
Oo.
Ano naman pinapagin mo na po?
At least malaki pag-asa.
Marami pa.
Kaya maliit lang yung naputol.
Kim! Kim!
Makakaano pa dyan.
May ilaw ito? Ay, hindi C C T V.
Makakapag pa. Madadami pa yung anak mo.
Ah, oo.
Di ba kasi
Ay. Oo. Nga naman. Bata-bata.